On a collision course ang Marcos administration at si Senator Cynthia Villar dahil sa kanyang rice traffication law, or sorry, tariffication law. Reklamo ng palasyo, naging hadlang ang batas para maibaba ang presyo ng bigas. Nagbabalik si Pierre Pastor.
Sinisisi ng Malacanang ang batas ni Senator Cynthia Villar, ang Rice Tariffication Law. Bunga raw nito, nawala ng kapangyarihan ang National Food Authority o N F A na ma-regulate ang presyo ng bigas, kaya patuloy itong tumataas sa merkado.
Actually po, matagal na po nagkaroon ng proposal ang administrasyon para mabigyan po ng sapat na kapangyarihan ng N F A. Gusto natin ipabatid na kapag po nabigyan natin ang karapatan ng N F A na mag, uh, makapagbenta ng diretsyo sa taong bayan at makontrol ang presyo ng bigas, hindi po tataas ng ganito ang presyo ng bigas. Dahil sa kalusuk-, kasalukuyan po, because of the rice tariffication law, na ang author ay si Senator Cynthia Villar, ay uh, ang nag-i-import po dito ay mga private companies. Hindi po nahahayaan ang government na mag-import.
Dagdag ni Usec Castro, sa pamamagitan sana ng N F A, dapat government to government ang importasyon ng bigas para mas magiging mura ang presyo nito. Pero dahil anya sa R T Law ni Senator Villar, nakapagbebenta lamang ang N F A sa F T I, Kadiwa at sa mga L G U.
So yun po ang hindi maganda sa provision na ito. Kaya po noon pa po hinihiling ng administrasyon na magbigay po ng power, magkaroon ng amendments ang R T L patungkol po sa karapatan at authority at power ng N F A.
Kaya hamon ng palasyo sa mga mamamahayag, alamin kung paano nakikinabang ng husto ang mga importer ng bigas sa ilalim ng R T L. Alamin din daw kung sino-sino ang mga negosyanteng malakas mag-import ng bigas. Para sa Agenda.
Ang nangyayari po ngayon ng N F A, makakapagbenta lamang po sa Kadiwa, sa F T I, sa L G U. So yun po ang hindi maganda sa provision na ito. Kaya po noon pa po hinihiling ng administrasyon na magbigay po ng power, magkaroon ng amendments ang R T L patungkol po sa karapatan at authority at power ng N F A. Pero ito ay hinadlangan po ni Senator Cynthia Villar.
Um, good morning, ma'am. Um, meron pong mga senatorial candidates na nagpo-propose na mag- mabalik po yung kapangyarihan ng N F A sa pagbili ng bigas po. Um, meron na po bang proposal yung economic managers or economic team pagdating dun sa legislation para ma-implement yung proposal na yun?
Mm-mm. Actually po, matagal na po nagkaroon ng proposal ang administrasyon para mabigyan po ng sapat na kapangyarihan ng N F A.
Gusto natin ipabatid na kapag po nabigyan natin ang karapatan ng N F A na mag, uh, makapagbenta ng diretsyo sa taong bayan at makontrol ang presyo ng bigas, hindi po tataas ng ganito ang presyo ng bigas. Dahil sa kalusuk-, kasalukuyan po, because of the rice tariffication law, na ang author ay si Senator Cynthia Villar, ay uh, ang nag-i-import po dito ay mga private companies. Hindi po nahahayaan ang government na mag-import. Kung government sana through F A, N F A, government to government, mas maganda po ang chance na mabigyan po tayo ng mas murang presyo para po maibigay din natin sa taong bayan. Dahil dito sa rice tariffication law, nawalan po ng kamay ang N F A at pati po ang pag-regulate ng presyo ng N F A ay hindi na po na ipapasatupad.